Yun guys, grabe guys yung tubig ngayon. High tide. Sobrang laki ng tubig ngayon guys. Abot na dito guys. Oh. Abot na guys. Oh. Sobrang laki guys. <clears throat> Sobrang laki ng tubig ngayon.
Ito yung ano guys, ito yung tubig ulan. Kanyang tubig ulan, tubig dagat yan. Tubig alat, tubig.
Terrace. Lakas ng agos guys. Tuloy-tuloy pa rin ang agos. Lakas. May pa yung babo na yan guys. Last dos pa yung babo na yan. Baka mapasukan pa. Sakto guys, nag-uulan pa dito guys. Naulan pa. Grabe lalim guys oh. Hanggang sa labas. Mas malalim yung tubig nun guys sa kabila. <clears throat> Doon guys oh, may fish pan.
Fish pan kasi doon guys sa likod. Grabe. Laki ng tubig.
<clears throat> Huwag na sana pumasok guys dito. Laban guys oh. Ayan na guys yung tubig oh. Baka umabot na dito guys na may ano. Taas na natin to. Baka maabot yan. Ayan guys oh. Sobrang guys oh. Pag nakaupo ka dito guys. Guys oh, grabe lalim. Guys, paikot na yan guys. Paikot na yan hanggang sa may likod. Baka umabot pa yun sa kabilang bahay na yun guys oh. Kasi may daanan pa ganun yan. Di ba umikot yun?
Yun oh, tuloy-tuloy pa rin oh. Grabe lalim eh. Lakas pa rin ng agos guys. Update ko kayo guys pag naabot tayo dito. Dito lang tayo guys habang naupo tayo guys oh. Habang naupo tayo dito guys, sarap magtingin-tingin guys oh. May palisdaan na. Lakas ng tubig oh. Abot pa rin sa tubig. Grabe.